Kapag nakikita mo ang ganitong tanawin, mapapaisip ka. Gaano nga ba kasimple ang kasiyahan? Sabi nga nila, huwag tayong mabuhay para magtrabaho lang. Matuto rin tayong magpahinga at maglakbay. At dito sa kalikasan, natuto tayong bumalik sa pinakaugat ng buhay, ang simpleng pamumuhay. In this episode, samahan niyo ako na mag-relax kasama ang ating mini camper van na si Makmak. Kaya tara, sabay-sabay tayong mag-camping dito sa Tanay, Rizal. Hi guys, SheepVlogs here and welcome to my channel. So kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa mga tol? So for today's episode ni Makmak, tayo yung magka-camping mga tol. So ito yung pangalawang camping episode na gagawin na natin kasi ang dami rin nagre-request sa inyo ng camping. <laughs> So ayan, nandito tayo ulit ngayon sa may Tanay, Rizal. Um, same lugar lang naman din dun sa pinagcampingan natin. I mean, same na um, barangay ata. So ang pangalan niya Hills and Stars, no Mal?
Yes.
So kasama ko ngayon yung girlfriend ko and yung aso namin. So today, samahan nyo lang ako. Um, actually kanina, medyo kinabahan kami kasi umuulan na. Pero tinuloy na rin namin since tumila naman. Yan, bali samahan nyo lang kami sa aming adventure for today. So tignan natin kung uh, maganda nga ba doon sa pagkakampingan natin or sa campsite na pupunta natin dito sa may Tanay, Rizal. And medyo excited ako dahil ibang campsite na naman yung madidiscover natin ngayon. Eh. Samahan nyo lang ako for today or samahan nyo lang kami for today's video mga tol, and let's go! Alright guys, so nandito kami ngayon sa may Hills and Stars dito sa may accommodation nila. Actually, ang gagawin natin, dun tayo sa may campsite nila kasi meron silang accommodation. Pakita ko sa inyo. Yan. And kinakatok pa ng girlfriend ko kasi parang walang tao eh. Parang kailangan natang magsabi muna sa kanila bago dumiretso dun sa may campsite mismo. Mga tol, pinapasok tayo dito. Ito yung accommodation nila. Yan. So yun yung accommodation nila. Pakita ko sa inyo. Ito tayo ngayon sa may um, pinaka-accommodation nila kasi pwede kang mag-check-in dito mga ano, yan, mga bahay-bahay, yan. Pero doon tayo sa may car camping. So Hills and Stars, ipin nyo na lang. Tapos ang ganda ng view. Yan. Tapos ang river nila na parang nandun. And ayan si Makmak mga tol. Pangalawang camping ni Makmak. Yan, no?
So medyo excited ako dahil meron, uh, meron na tayong awning kasi last camping natin, wala tayong awning, di ba? And ngayon, yan, ganda ng view rin dito. Anong pangalan mo, sir? R J? R J. So si Sir J, yan yung kasama natin. Mag-overnight kayo dun, sir?
Yes po. Bali ako po ang magiging bantay niya.
Ah, bantayan. Ito pala si Sir J, ito yung ba- magiging bantay natin doon sa may ano. Tapos yun, gagamitin, sasamahan niya tayo. Actually, hindi pa natin sure kung dito tayo kasi meron daw pababa, palusong. Eh, tinanggal ko yung four by four, di ba, ni Mac Mac. So, tingnan natin. So, So, nandito na tayo ngayon sa may campsite and ayun, oh, makikita nyo, yun yung view, ito yung river. Yun. Actually, yung river nila, yung mga nadaanan namin dun banda sa may bungad ng Santa Ines, medyo brown. Dito, um, puting-puti, ayan oh. Parang hindi sila apektado rito. Tapos sobrang laki ng campsite, kung makikita ninyo. Yan. So, set up na natin ngayon si Mac Mac. Okay. Yun. Oh.
Alright guys, so bali ito yung magiging setup namin. Nandito yung kama, dito lang sa may ano, dito lang sa may baba. Kasi natutupi yung pag naka-minivan ka mga tol, natutupi yung buong um, upuan. So nalalagyan namin ng kama rito. And actually itong tent na to na second floor natin, yung pop-up tent, nalalagyan talaga siya ng higaan originally pero hindi ko pa siya napapagawa. Ito. Dito, lalagyan mo siya hanggang dito. Tapos pwede ka humiga dito sa second floor. Tapos yan, ganyan pakataas yan. <laughs> So sobrang taas. Ngayon, um, tapos naman na, tapos naman na kami mag-setup. Kung mga nagsasaing na lang, nagluluto na lang. Siguro balitaan ko lang kayo. I-enjoy ko lang muna yung gabi kasi uh, medyo madilim na rin para mag-shoot. So baka balitaan ko lang kayo siguro bukas or yung mga clips lang na makukuha natin dito ngayong gabi. So nga pala mga tol, pakita ko lang sa inyo, isa sa mga maganda dito sa tent pala natin, dito sa second floor, nabubuksan siya. Kumbaga parang pag gusto mo ng hangin, pwede. Yun, yan o. Ang ganda. Pwede mo siyang tupiin. Yan, tapos ito, buksan din natin para may net na rin siya. At least, dagdag yung ano no, yung flow ng hangin sa labas, makukuha mo. So patayin na natin tong ilaw natin kasi pumapasok yung mga, mga, ano ba yun? Yan. Yan yung pinaka-setup natin. Tapos yun, yun nasa baba yung nakita nyo kanina. Ano?
So yun mga tol, bali tamang luto na lang tayo. And yan, may mga campsite din dito sa may kabila. I'm not sure kung campsite siya. Ayun, may mga ilaw-ilaw din kasi dito. Tapos yun yung view paggabi. Nandun yung mga bantay. Nandun, dun banda. May mga bantay dyan. Tapos ito yung tinawiran natin kanina na ilog. Tapos ito, ito na mismo yung ilog. Yan yung ilog mismo. So bukas papakita ko na lang sa inyo kung gaano kaganda yung ilog mga tol. Yan. Tahimik na tahimik dahil kami lang talaga. Solong-solo namin yung campsite <laughs> ngayon. So yan, magluluto na kami. Yan no. Hindi ko kayang ano, hindi ko kayang hindi magsalita kasi yung mga napapanood ko sa Japan, yung mga nagka-camping, yung mga hindi nagsasalita, tapos gumagalaw lang sila. I mean, yung mga nagluluto lang, tapos kung ano-ano yung ginagawa. So parang ako, parang hindi ko kaya mag, hindi magsalita sa camera. <laughs> So yun. Tapos yan, ito na. Ito na yung setup namin. Bali ito pala, may portable um, ano kami, lutuan. Ito yung pinangsasamyok eh. Tapos nagdala kaming rice cooker. Ito yung rice cooker. And yan, luluto tayo ngayon ng chicken. So ayan na si Makmak. Napakaganda. Yan ang, pakita ko yung buong setup namin ah. Yung buong setup natin mga tol. Yan, naka-pop up din syempre yung ano ni Makmak. Tapos meron na kaming awning. Yan yung awning natin. Bukas ng umaga pakita ko lang din. Ito yung awning. Tapos mayroon na kaming ano, table dito, tapos upuan. Yan yung table. Tapos yung ano namin, camping chair namin na gamit dati. Tapos yan, yan lang naman. May mga pailaw-ilaw kami dito. Tapos doon yung C R nila. Nandun yung C R nila. Diyan, diyan banda. Tapos may tambayan doon. And meron din saksakan kung gusto nyong uh, mag, ano, mag-charge. Meron din dito. So yun yung setup ni Makmak. Sobrang relaxing ta kasi alam nyo kung bakit. Naririnig nyo pa yung ano rito, yung agos ng ilog. So sobrang nakaka-relax talaga. I mean parang hinihele. So yun yung masarap sa pagka-camping. I mean, yun yung nagustuhan ko sa pagka-camping na marerelax ka talaga. Tapos makakalimutan mo talaga yung mga um, iniisip mo sa Manila or doon sa mga um, trabaho mo. O parang ganun. So yan, yan lang naman mga tol. Sarap, sarap, sarap ng camping. So I, I highly suggest na mag-camping din kayo or i-try ninyo. So yan. Doon, nandun lang naman yung mga bantay mga tol. Yan. Kasi may mga pailaw naman dito.
Alright, so time check guys, it's already seven forty-three and grabe, sobrang laking tulong nung EcoFlow natin, tapos yung ito, itong portable na ano natin na lutuan. So, na, ang bilis namin nakaluto. Hmm. Grabe noodles, sarap.
Sarap.
Actually, gusto ko lutong-luto nga eh.
Parang sarado na siya.
So good morning, good morning mga idol. Meron tayo dito na ano, itlog oh. Yan oh, meron tayo itlog. Sarap to. Tapos meron tayo ano, hamonado. Uh, pure foods. Tapos meron tayong sangag. So yan mga tol, um, balik kagising lang namin. Actually nagluto na kagad kami tapos konting shoot. And sobrang komportable matulog dito. And uh, ano mo yun, ang ganda rin pala na um, wala kang masyadong kasabay na camper. Actually wala kami talagang kasabay yan. Solong-solo namin. So kaya hindi rin kami nagka-camping ng weekdays kasi parang hindi mo kasi siya ma-enjoy pag sobrang dami. So ngayon parang alam mo yung yung parang sobrang luwag tapos ang dami mong pwedeng gawin kasi nga walang tao. Tapos yan, mamaya papakita ko lang sa inyo yung ilog. Yan yung ilog. And gusto ko lang silang shoutout kasi sobrang linis nung ano na C R nila kasi isa sila sa pinakamalinis na napag-C R namin dito sa Tanay um, na campsite. And yan yung view. Yan oh, grabe oh. May ano po, may mga fog-fog pa. So kakain muna tayo tapos mamaya ipapakita ko sa inyo yung um, ilog. Yun oh. Actually, ito yung campsite na to, hindi siya apektado ng ano, yung ginagawa sa Pililla. Kasi yung mga campsite na napunta namin, brown yung tubig. Ito, sobrang puting-puti yung ano na to, yung, yung tubig nila. Lalo na daw ngayon, maganda daw talaga pag umuulan. So, sobrang sarap lang tumambay, lalo na ngayon umuulan. Di ba? Gigisingin ka ng mga patak ng ulan. Ang sarap. So, yun lang mga idol. Kakain muna kami. And bantahan ko lang. And mamaya, pakita ko lang sa inyo yung ilog, kung ano yung itsura ng ilog mga tol. So, so kain na mga idol. Sarap ng kain natin mga idol. Ganda ng view. May river, may bundok, umuulan. Hmm. Sumubo ka ng hamulado. Hmm. Hmm. Sarap. Sarap ng hamulado.
Pero, so, totoo nga yung sinabi ni Ate.
Hmm.
Ito.
I can see myself with someone else. I got used to having you around. Still, I just can't make it make sense. 'Cause I'll admit I have my doubts, Don't let out we become strangers. There are answers I can't find. Was it something in your touch that slowly started changing? We were lost before we realized, too afraid to cross the line. You and I, we were slowly breaking.
Alright guys, so ngayon pakita natin yung ilog. So ayan, ganyan kalawak. Actually pag ano daw, umuulan daw ng sobrang lakas, umabot dito yung ano ilog. Kasi ayun yung spot natin, oh, yan. Tabing-tabi talaga mismo. Kaso nga lang yung tubig hanggang dito lang muna for now kasi hindi daw malakas yung ulan. <laughs> Yan, hanggang dyan. Yan, no. Ganda. Ang linis ng ilog nila. Sobrang linis. Ayan, no. Tapos tignan mo naman yung view, grabe. Hindi ko lang talaga may drone ngayon kasi umaambon eh. Pero ang ganda, oh. Sobrang relaxing ng vibes. As in, sobrang relaxing mga tol. Yan, oh. Ayun, oh. Grabe yung fog, oh. Ganyan. Solid mga tol. Ah. Grabe ang linaw ng tubig, oh. Iyon, no. Napakali... Aray ko. Napakalinaw ng tubig dito, mga tol. Yeah. Ang sarap dito. Sobrang relaxing ng vibes. I mean, alam mo yung makakapag ano ka talaga, <laughs> makakapag-isip ka talaga. Kasi ang lakas ng tunog ng ano, lalo kagabi. Sobrang lakas ng tunog ng ilog yan. Yung agos na ito. Sarap. Oh! <laughs> Ang sarap. Ang lamig. Ay, grabe. Ah, relaxing. Makaka-relax. Sobra. Oh. Grabe. Oh. Ah. Oh, grabe. Ah. Pakita ko sa inyo yung view habang naliligo ka. Ah, iya, iyo. Oh. Yun, no? Tignan mo naman, mga tol. Solid. Woo. Grabe yung view. Grabe, sobrang sarap. <laughs> Alam nyo ba mga tol na ganitong, gantong, gantong bagay yung hindi mo mabibili ng pera, yung experience, yung, yung relaxing ba, yung peace of mind. Kasi di ba, minsan pag tuwing ano natin, pag tuwing day off natin, ang nasa isip natin mall, rides, o kaya rides, yun, okay ako doon, okay ako sa rides. Kasi lately na lang din ako nahilig dito sa pagka-camping. Kaya alam mo yun, yung nagkaka... Kaya ngayon ko lang na-realize na ang daming na-addict sa camping kasi sobrang sarap talaga, as in, iba sa pakiramdam. I'm not sure, I'm not sure lang kung yung iba, yung kung yung iba hilig din yung mga gantong trip. Pero para sa akin, yung mga trip na ganto, ito yung, alam mo yung hanap-hanapin mo pag nasa syudad ka. Tignan mo naman.
Grabe. Ayop lang sana na maingatan yung gantong nature natin na hindi kalbuin ng mga bundok. 'Di ba? Kasi iba eh. I mean, para sa akin, kailangan din ng tao yung ganito na makapag-relax ka ba. Iba eh. Iba yung feeling talaga. As in, sobrang sarap. Hindi ko ma-explain yung pakiramdam ko. Pero sa tuwing nagka-camping ako, um, ang sarap, ah, iba yung, iba yung pakiramdam. As in, sobrang sarap. Ah. Oh. Ah, grabe. Hindi ko lang nafe-feel yung nararamdaman ko, pero ang sarap. Sobrang gaan sa pakiramdam. Iba eh, iba eh. Tignan nyo naman, guys. So yun, baka enjoyin ko na lang muna tong moment na to. Girlfriend ko kasi doon doon pa. Ah, enjoy na lang din namin muna. And, tignan natin.
I can see myself with someone else. I got used to having you around. Still, I just can't make it make sense. 'Cause I'll admit I have my doubts. Darling, how do we become strangers? There are answers I can't find. Was it something in your touch that slowly started changing? We were lost before we realized, too afraid to cross the line. You and I, we were slowly breaking. But there are reasons we'll never find out. Like how we burned out with no goodbye. Was it in the timing or the way we should have tried?
Alright guys, so tapos na tayo mag-camping ngayon, no? Sobrang ganda ng experience dito and shoutout pala sa mga staff dito, Wheels and Stars. And ayun yung view, kung makikita ninyo kung kanina. Actually guys, um, mag-suggest na lang kayo kasi hindi ko talaga, I mean, hindi ko kabisado paano mag-camping, mag-camping vlog or something like that. So i-comment nyo na lang ano yung mga suggestion nyo na gustong makita, anong gusto nyong um, gawin natin sa mga camping, susunod na camping vlogs pala natin. So ayan si Makmak, nakapagligpit na kami. And ayan. So maganda dito mga tol, ang ganda ng C R. Sobrang naganda na ako sa C R nila kasi nakaano sila eh. Naka-tiles yung C R. Sobrang ayos. Isa sa mga camping um, na isa sa mga camping, isa sa mga campsite na napuntahan ko na pinakamaayos sa C R. So dito yan sa may Wheels and Stars and may sarili silang chargeran. Ayan, sobrang convenient kasi lalo na sa mga nagtatrabaho. May wifi sila dito, may bayad na one hundred fifty pesos for the whole day. So, Ayan. Bali, magkano nga per head dito, tol?
six hundred per head lang po.
six hundred per head. So, six hundred per head mga tol. And uh, ano pa yung ibang cost? one fifty sa wifi, di ba?
Yes po. And then may libre po kayong charge yan.
Tapos,
Pwede po kayo magtambay dyan sa ating gazebo.
ah, ito.
Pwede rin po dito sa ating kubo.
Ah, yun. Libre.
Yes po.
So, may kubo pala sila dito. Libre yung pagtambay dito. Tapos yung ano nila, kung gusto nyo yung activity nila, A T V.
Yes po.
Bukod sa A T V, ano pa activity nyo, tol?
Ah, may four by four din po kami.
Ah, four by four.
Yes.
Magkano four by four?
Ah, sa four by four naman, one six, one six fifty po ang per head po natin.
one six fifty. one hour.
Yes po. Ah, three hours na po.
So, ah, three hours.
Yes po. May pupuntahan na po silang falls.
Ah, may itinerary pala.
Ah,
Ah, okay pala mga tol. Ayos din pala. So, yun yung mga pricing. Ang pangalan mo ulit, tol?
Jake po.
So, yun. Shoutout pala kay Jake. Sobrang bait ng mga staff dito, mga tol. Sobrang naging safe din yung um, um, pag-stay namin and komportable na rin. So, yun si Makmak. Nakapwesto talaga sa gilid ng uh, river, mga tol. So, pala mga tol, may akyatan din pala rito. May view daw na makikita pag umakyat ka dito. So, ayan. Libre. Ano, kasama naman yan, tol, no? Pwede.
Yes po, libre naman po yan yung mga gusto pong umakyat, makita yun.
Ilang step nga?
Mga ninety step po, sir.
ninety steps. So, ninety step kung gusto mag-exercise mga tol, pwedeng pwede kayo dito, may view. So, akyat na ng bundok. So, sa kabila ata may mga ano din, no? Saka, may mga campsite din sa kabila. So, yun lang mga tol, siguro, uh, hanggang dito na siguro yung vlog. Actually, hindi ako sanay sa uh, pangalawang camping episode pa lang itong ginagawa natin, ha. Kumbaga, suggest na lang yung mga pwede nating puntahan na campsite. I-comment nyo sa baba, try nating puntahan yan. Kasi, ang gagawin ko parang twice or um, isang beses sa isang buwan gagawin, uh, gagawin na natin magka-camping tayo. Kasi, syempre yun naman din yung isa sa mga purpose ni Makmak na gawin natin pang camper van. So, ayun si Makmak and yan yung view. Maraming maraming sa Wheels and Stars sa um, komportableng stay. Nakapag-relax kami, nakapag-isip kami. And yun lang. Maraming maraming salamat kung nakaabot ka man dito. And don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo yung mga ganitong content. And comment nyo lang or suggest nyo ano yung mga gusto nyo makita sa mga camping episodes or susunod na camping episodes natin. See you next vlog, everyone. Peace out.
We stayed up till the morning, talking till the first light of dawn. Just like that, without no warning. It hit me so hard. Oh, I'm so sorry, girl. I did.